Welcome to my channel. This channel is about O F W life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ka-O F W! Today's vlog, usaping day off muna tayo. Anong araw ang day off namin at, at ilang oras? Siyempre, kailangan din natin ng pahinga, di ba? Kaya kailangan nating mag-alis ng stress. Kaya yung aming day off dito is eh, nagsisimula ng Friday afternoon, tapos babalik sa amo ng Saturday evening. So, pumapatak siya ng twenty-four to twenty-six hours. Uh, yung iba, katulad ko, aalis ako sa amo ko ng Friday afternoon, tapos babalik pa lang ako is Sunday early morning. Um, kasi yung ibang mga caregivers nagtatrabaho sa malalayong lugar, uh, binibigyan sila ng amo ng konsiderasyon. Yung iba, nagbibigay sila ng thirty-six hours para makapagpahinga ang kanilang caregiver. Uh, ganoon sila ka-considerate yung mga employer namin dito. Tapos siguro pansin nyo, more than one day or more than eh, twenty-four hours ang aming day off, saan kami nag-stay? Ito yung aming flat. Flat ang tawag namin dito sa bansang Israel, kung saan kami natutulog pag nagde-day off kami. Ito, dalawang kwarto at isang um, C R. Yun. Pag Friday evening, maraming tao dito, lalo na pag sahod time. Yun. Maingay yung Tel Aviv. Maingay na maingay. Kabilaan yung karaoke, yung mga party-party. Pero today is Saturday evening. So, medyo tahimik ang lugar. Wala nang gaano tao. <laughs> Tingnan nyo yung ano. Papakita ko yung Saturday evening. Wala nang tao. Nagsibalikan na yung mga caregivers. Ayan. Back to work na sila. Ako, bukas pa.
Kaya yun ang aming day off. From Friday afternoon till Saturday evening. Yung iba katulad ko, from Friday afternoon till Sunday early morning. Yun yung konsiderasyon na binibigay ng aming amo. Kaya sana uh, may natutunan kayo about sa aming mga O F W dito sa bansang Israel. Alam ko trending yung Israel ngayon at dumadami yung haters ng Israel. Uh, pero sana mag-research kayo. Uh, huwag kayong manghusga kaagad. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my channel. God bless. Ingat.